Kumusta mga kaiwaga? <clears throat> Panibagong bahagi naman po ng mga kaalaman sa lihim na karunungan. Ngayon ay ibabahagi na naman natin ang Tetragrammaton o four na letra na makapangyarihan. May nag-request po ng ganitong aklat ay kaya ibinahagi na po natin ito mga kaiwaga. Yan po ang kanyang talandro, Key of God. Pakisundo na lang mga kaiwaga. Pasensya na kung hindi tayo araw-araw nakapag-upload kasi marami din po tayong mga ginagawa. Pero asahan nyo pong tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbabahagi. Shout out sa mga masugid ko na tagapakinig at taga-subaybay ng aking channel. Sana wag po kayong magsawa sa pagpatuloy na pagsubaybay. Marami pa po tayong ibabahagi at marami pa po kayong kaalaman na matututunan dito sa aking channel. Kaya patuloy lang po kayong magsubaybay. Paalala lang po, para lang po ito sa may mga alam sa lihim na karunungan at nagtitiwala. Nagtitiwala at may paniniwala mga kaiwaga. Kung wala ka pang paniniwala sa mga ganitong larangan ay pwede mo nang skip ang aking video. Kasi itong mga binabahagi ko ay hindi po ito gagana po sa inyo kung wala po kayong paniniwala. Yan. Sundan nyo lang po mga kaiwaga at screenshot para kung gusto nyong gumawa ng mga libro, libreta ay i- pwede nyong isulat po. Yan. Basta tumutok lang po kayo sa aking channel ay marami po po kayong matututunan. Napakaganda po ng ating mga binabahagi na libro. Tayo pong pamilya mga kaiwaga, sundan nyo lang po. Ito na po yung mga panalangin niya. May nag-request po ng ganitong aklat kaya binahagi na po natin.
Screenshot lang po ninyo para masundan nyo po yung mga binabahagi ko. Malaking tulong po itong ginagawa ko para sa mga kapatid natin sa espiritual na kapos sa kaalaman. Dito po ay marami po po, marami po kayong matututunan. May mga lakas na orasyon, mga depensa, bakod, poder, balabal, nandito na po. Kung kayo ay mga kumbiyatero, gusto nyong mga kaalaman, dito po ay makukuha nyo po, makikita nyo po mga kahiwaga. Marami na pong sumubok gumamit ng mga kaalaman ko at napagana po nila. Paniniwala lang po mga kahiwaga. Piliin nyo lang po mga kahiwaga yung mga orasyon na sa tingin nyo ay mapapakinabangan po ninyo. Kahit huwag nyo lahatin po mga kahiwaga, basta't yung napupusuan nyo lang po at alam nyo makakatulong po sa inyo na mga kaalaman, yun lang po ang inyong kukunin at pag-aaralan. Hindi naman kailangan lahat pag-aralan mo eh. Yung napupusuan mo lang po at sa tingin nyo malaki ang maitutulong sa inyo sa gamutan, mga depensa, mga tagal po. Marami po mga kahiwaga. Lalo na po yung mga panlaban sa kasamaan. Marami po tayo. Kabal, kunat. Meron po tayo niyan mga kahiwaga. Kaya patuloy lang po kayo magsubaybay. Malay nyo sa susunod na upload natin ay yung mga hinahanap nyo na po ng mga aklat ang maibahagi natin at mga kaalaman na dito lang po ninyo matutunghayan sa aking channel. Sa nag-request po ng ganitong aklat, ito na po kahiwaga. Sundan nyo lang po.
Alam kong marami din nag-aabang ng ating ina-upload ng mga ganitong naniniwala sa mga ganitong larangan ng espiritual. Marami pa po kayong makakakalap na aral dito. Kaya patuloy lang po kayong sumubaybay sa aking channel. At dito po ay mapapalakas niyo po ang inyong mga tangan. Napakarami ko na pong binahagi na kaalaman at marami pa po tayong ibabahagi. Kaya tutok lang po. Tuloy-tuloy po ang pagbahagi natin kaya huwag po kayong mainip. Kasi yung mga binabahagi natin na aklat ay para po sa atin lahat. Sa mga binabahagi ko po ay nandito rin po ang aking mga aral. Huwag niyo pong lubusin, basta huwag niyo pong ubusin lahat ng mga orasyon. Piliin niyo lang po yung sa tingin niyo karapat-dapat at malaki ang maitutulong po sa inyo ng mga kaalaman na sa oras ng kagipitan ay magagamit po ninyo. Huwag po tayong gahaman sa larangan ng espiritual. Basta't kung anong napupusuan nyo, ayun lang po ang gagamitin nyo. Yan. Mga kaiwaga, hanggang dito na lang po muna ang ating pagbabahagi ng ating aklat. Sa maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, bumubuo ng aking channel. Hanggang fifty page lang mo, fifty-one page lang po muna tayo mga kaiwaga. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta, kaiwaga.